Gilas time na naman mga ka-sports! Makakabawi na kaya ang Gilas Pilipinas men at women sa darating na FIBA Asia Cup twenty twenty-five matapos ang mga pagkabigo, injuries at lineup issues noong mga nakaraang taon? Oras na ba ng pagtubos ng dangal para sa ating national teams? Tara, silipin natin ang kanilang lakas, paghahanda at tsansa ngayong taon. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Unahin natin mga ka-sports ang Gilas Men's Team. Matapos ang controversial at dismayadong kampanya sa FIBA World Cup, bumawi ang Gilas sa qualifiers ng Asia Cup. Pinangunahan ni Justin Brownlee ang team, averaging over twenty points per game, habang si Kai Sotto ay tila nag-evolve na bilang isang dominant presence sa loob ng paint. Sweep sa Group B qualifiers, matatag na core mula sa P B A at overseas players. Mas maganda ang ball movement at defensive structure. Ngunit sapat na ba yon sa malalakas na teams tulad ng Australia, Iran, Japan at Lebanon? Makakayanan kaya ng Gilas ang physicality at bilis ng mga ito? Yan ang ating aabangan. At syempre, hindi rin magpapahuli ang Gilas Women's Team. Unang sabak pa lang sa Asia Cup twenty twenty-five ay tumapat agad sa powerhouse ng Australia. Pero hindi nagpatinag ang mga Pinay. Nanguna si Vanessa de Jesus, ang Phil-Am guard mula sa N C A A, at bumida rin ang returning Jack Animam, dikit ang laban kontra Lebanon. Pero nakuha ng Pilipinas ang panalo. Nagbubunga na ang proseso mula grassroots hanggang elite level. Nakaka-proud ang improvement ng ating women's squad. Ngunit kung gusto nilang manatili sa Division A at makapasok sa World Cup qualifiers, kailangan ng consistency, composure at killer instinct. Kung i-analyze natin pareho ang men's at women's teams, kapansin-pansin ang dalawang bagay. Una, mas solid na ang chemistry at leadership. Pangalawa, may depth na rin sa rotation at bench contribution. Pero ang tunay na tanong, sapat na ba ang improvements na to para sa semis at final spot? Para sa Gilas Men's, defense, rebounding at clutch execution ang susi. Para sa Gilas Women's, hustle, shooting consistency at mental toughness ang kailangan. Kaya mga ka-sports, handa na ba kayo? Buong puso nating suportahan ang ating Gilas Pilipinas family. Lalaki man o babae, bagong henerasyon o veterano. Dahil sa kanilang bawat tira, bawat rebound at bawat panalo, malamang bit-bit nila ang pangarap ng ating bayan. Don't forget to like, comment at subscribe para updated kayo sa bawat laban ng Gilas Pilipinas. At i-share ang video na ito kung proud ka ring maging Pinoy. Hashtag Laban Pilipinas, hashtag Gilas Time, hashtag FIBA Asia Cup twenty twenty-five. So paano? Ingat po kayo.